Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito naman tayo sa pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa Seerah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o talambuhay ng ating mahal na propeta, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sandaling ito, narito na tayo sa pangwalong aralin at ating tatalakayin sa loob nito ang dalawang punto. Una, ang masamang pakikitungo ng mga Quraysh sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangalawang punto ay lupon ng pamiminsala. Babalikan natin ang unang punto. Masamang pakikitungo ng mga Quraysh. Uh, ito yung mga pinagdaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay nasa Makkah. At ito pa yung panahon na bago pa lang nagsimula ang kanyang uh, pagkapropeta. At uh, wala, wala pang lakas ang mga Muslim, hindi pa, hindi pa sila marami at wala pa silang lakas. At ito yung mga kanyang naranasan at, at ang kanyang mga kasamahan sa, sa kamay ng mga Quraysh. Uh, paalala, ang Quraysh ay pangalan ng tribo na kinabibilangan din ng ating mahal na propeta. Ang, pero kung nababasa natin dito sa mga talata o mga tinatalakay natin na mga uh, tungkol sa ating pagtalakay sa talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung na, nababasa natin ang Quraysh, ang tinutukoy dito yung mga uh, Quraysh o tribo ng Quraysh na hindi mga Muslim at uh, sumasalungat o pinagmamalupitan nila, pinagmamalupitan nila si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, tutuhayin natin ang mga ang mga karanasan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pagka malupit ng mga Quraysh uh, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kadalasan ay kanilang nilalagyan ng tinik ang daanan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam hanggang sa nasusugatan ng kanyang mga paa sa kadiliman ng gabi. At ang mga maruruming bagay na itinatapon, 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 itinatapon sa pintuan ng kanyang bahay upang magdusa at magkaroon ng kaguluhan ang kanyang pag-iisip.
Ngunit hindi humihigit ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang salita o ang, o ang kan ni Abdul Manaf. Anong uri ng pagkakalapit bahay ito? Ito lamang ang kanyang nasasambit. Uh, hindi hihigit dito ang kanyang nagiging, nagiging tugon sa pagmamalupit ng Quraysh. Ito lamang na kanyang nasasabi. Hindi niya, hindi siya humihigit dito. Ang kanya lamang nasasabi uh, sa isa sa angkan ng Quraysh, ito sinabi niya, o angkan ni Abdul Manaf, anong uri ng pagkakalapit bahay dito? Ito lang ang kanyang nasasabi sa panahon na iyon. Uh, kung titingnan natin, tulad ng sinabi ko, ang Quraysh ay pangalan ng tribo na kinabibilangan din ng ating mahal na propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang tribo ng Quraysh ay napapaloob dito ang mga angkan, ilang mga angkan. Kabilang dito yung angkan na binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abdul Manaf. Ang, ang pangalang Abdul Manaf ay ito yung tatay ng kanyang uh, dinadalang pamilya o dinadalang pangalan ng pamilya. Ang kanyang pangalan, ang kanyang pamilya, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, pamilya Hashim. At si Hashim ay ang, ang kanyang tatay ay si Abdul Manaf. Bali, kung titingnan natin, ang mga tao na nagmamalupit sa kanya ay kamag-anak rin niya. Nasa loob ng tribong Quraysh. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kanyang, uh, siyempre ang kanyang pangalan Muhammad, na anak ni Abdullah, na anak ni Abdul Muttalib, na anak ni Hashim. Si, si Hashim, yung lulo niya sa tuhod, ay ang kanyang dinadalang uh, pamilya o pangalan. Bali si Abdu, si Hashim ay ang kanyang tatay ay si Abdul Manaf, ayon sa kasaysayan. Bali, ibig sabihin, yung mga taong nagmamalupit sa kanya na uh, sa loob ng tribong Quraysh ay kamag-anak din niya. Kaya dito sinabi niya, angkan ni Abdul Manaf. Anong uri ng pagkakalapit bahay ito? Ito lamang ang kanyang nasasambit sa tuwing uh, gagawan siya ng hindi magandang pakikitungo. At naiulat At naiulat ni Ibn Amr na anak ni Al-As, at siya itong nakasaksi mismo. Ito, isa namang ulat na mula kay Amr, at ito ay nasaksi niya. Isang araw ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nagsasagawa ng sala sa may dako ng bato ng Kaaba. Dumating si Uqba na anak ni Mit.
At uh, kanyang binalikuko ang kanyang damit. O tingnan natin mga kapatid ang ginawa ni Uqbah sa pagmamalupit sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ginawa niya itong tulad ng lubid at habang ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nakapatirapa sa kanyang pagdarasal, kanyang isinabit ito sa liig ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at lumayong hinihila ito. Kaya Kaya sakal na sakal ito nito ang propeta. Subalit siya ay nananatili sa kanyang pagpapatirapa ng may mapanatag na kalooban hanggang sa nakialam si Abu Bakr radiyallahu anhu, kaawaan nawa siya ng Allah. At kanyang itinulak si Uqbah at nakipagtunggali siya rito. Si Abu Bakr ang kanyang matalik na kaibigan at unang yumakap sa Islam sa mga matatanda. Ito, nakialam na si Abu Bakr dahil hindi na natiis ang pagmamalupit ng Quraysh o tribong Quraysh sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kanyang sinabi, ito yung naging pinahiwatig o na, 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 pinaalala ni Abu Bakr kay Uqbah ang nabanggit sa banal na Quran na ito rin ay kwento ng ilan sa mga propeta na nauna kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila rin ay uh, pinagmalupitan ng kanilang mga tao noong mga panahon na yon. At ito, ang, ang kasaysayan na ito ay nabanggit sa banal na Quran at binasa, ipinarinig ni Abu Bakr kay kay Uqbah ang nabanggit sa banal na Quran. Sabi ng sabi ni ipinarinig ni Abu Bakr, binasa niya ang talata mula sa banal na Quran. Ataqtuluna rajulan ay yaqula ay yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayinat. Okay. Ito yung sa Tagalog niya. Papatayin ba, papatayin ba ninyo ang isang lalaki na kanyang sinasabi lamang ang Allah ang aking Panginoon at kanyang tunay na naiparating sa inyo ang mga mahayag na katibayan?
Pagkatapos noon, anong naging tugon ng mga Quraysh kay Abu Bakar nung kanyang napansin ng Quraysh na ipinag, ipinagtatanggol ni Abu Bakar radiyallahu anhu si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sinagupan ng ilang mga masasamang tao si Abu Bakar at kanila itong pinagpapalo, pinagpapalo ng lubusan. At nabanggit at nabanggit at nabanggit sa ibang bahagi ng ng magsimula ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagsasagawa ng sala sa may dako ng bato ng Kaaba. Dumating ang Quraysh, okay, ang mga tao o tribo ng Quraysh na may hindi mga Muslim, at naupo sila sa isang bundok, sulok ng Kaaba. Sinabi ni Abu Jahl, sinabi ni Abu Jahl, si Abu Jahl ay isa ring uh, mula rin sa tribo Quraysh at isa sa mga pinuno ng Quraysh sa panahon na yon. Uh, ito yung sinabi niya, sa katunayan ako'y kumatay ng babaeng kamilyo na nasa isang sulok sa Makkah at ang mga lamang loob nito ay nananatiling nakalatag sa lupa. Kaya pumunta ang isa sa inyo at magdala nito. Pagkatapos ibalibag ito sa kanya. Kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tingnan niyo yung uh, kanyang ginawa. Pinakuha pa niya yung kanyang kinatay para lamang para para lamang gawing bagay na ibalibag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At habang at habang ang propeta ay nakatir, naka, nakapatira pa, kanilang inilagay ito sa kanyang banal na damit. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay taimtim na taimtim sa kanyang pagsasala para sa Allah, at ang mga di sumasampalataya sa kanyang paligid ay nagtatawanan at nagkatumba-tumba ang isa't isa sa kanila. Ganito ka kalupit ang napagdaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga sa mga Quraysh, lalong-lalo sa mga kanilang mga pinuno sa panahon na yun. At yung panahon na yun na hindi pa ipinag-utos kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumaban o ipagtanggol ang sarili, makipaglaban sa landas ng Allah. Bagkus siya ay uh, nag nagpaparating ng mensahe ng Islam sa, sa pamamagitan ng kanyang salita at gawa at magandang pakikitungo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung kanyang ganti sa mga tao. Hindi niya, hindi siya nagsasalita ng masakit na salita, kung lalo-lalo pa kung siya ay uh, gagamit din ng dahas o puwersa o makipaglaban. Hindi niya yung ginawa dahil uh, hindi pa ipinag-utos ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lumaban o makipaglaban sa landas ng Allah. At ang dakilang sahabi na si Ibn Mas'ud uh, radhiyallahu anhu, awan nawa siya ng Allah, ang sahabi ay salitang Arabic nang ibig sabihin ay kasamahan, isa sa mga kasamahan uh, ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Ibn Mas'ud ay naroon naroon ngunit wala siyang nagawa. Okay? Si Ibn Mas'ud mismo na kasama ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naroon, wala siyang nagawa nang makita niya ang tropa ng mga di sumasampalataya. Dumating si Fatima Az-Zahra uh, uh, radhiyallahu anha, ang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at kanyang itinapon ang lamang loob na inilagay ng mga di sumasampalataya sa likod ng kanyang ama, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan po yung mga pinagdaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panahon na bago pa lang yung mga paghihikayat sa Islam, siya, siya ay uh, nagtiis, wala siyang iginanting dahas sa mga tao. Bagkus kanyang uh, hinihikayat ang mga sumusunod sa kanya o mga Muslim sa panahon niya, mga unang mga Muslim sa panahon niya na magtiis. Yun lamang ang kanyang ipinaparating sa kanila. Dahil yun na nga, nasabi natin na sa panahon na ito, na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Makkah pa, hindi pa siya na lumikas papuntang Madina, uh, hindi pa malakas yung mga, uh, ang mga Muslim at ang kanilang bilang ay kukunti pa lamang, at yun, hindi pa ipinag-utos ng Allah sa kanila ang makipaglaban sa landas ng Allah. At ginawa na lamang ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang maghikayat sa Islam sa pamamagitan ng kanyang salita, gawa at magandang pakikitungo. At yun, ito lamang ang kanyang ginagawa, pinapakita niya sa mga tao ang kanyang pagsamba at siya ay uh, nagtitiis sa pagmamalupit ng Quraysh o tribong Quraysh. Dadako tayo ngayon dito sa isang paragraph na tumutukoy lamang sa isang malit, uh, maikling paksa. Ito'y lupo ng pamiminsala. Nakita ng mga Quraysh, ang, ang, mga, ang tribo ng Quraysh uh, na hindi sumasampalataya sa Allah, nakita nila na ang mga dinaranas ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang at ng mga Muslim kasama ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na kawalang katarungan at pagpipinsala sa kanila ay hindi sapat Okay, na, yung pagpipinsala hindi sapat. Kumbaga, napansin ng, napansin ng mga hindi Muslim na mga Quraysh na hindi pa sapat yung pagmamalupit nila. Tuloy pa rin yun kasi yun yung kanilang hangarin para tumiwalag ang Muslim sa kanilang reliyon at babalik sila sa kanilang nakagisnang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Yun yung ihikayat ng mga Quraysh, yung mga hindi Muslim sa mga Quraysh. Okay, kaya ito. Kaya mula rito ay gumawa sila ng matatag na komite bilang kapalit ng isa-isang pagpapahirap na ang layunin ay upang pinsalain si Propeta, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga kasamahan. Uh, inshallah matutunghayan natin kung ano yung mga kanilang ginawa. Kanilang ginawa sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga at, at ang mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inulit natin mga kapatid, ito yung panahon na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nasa Makkah pa at ang bilang nila ay kukunti pa lamang at lalong-lalo na ang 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 paghihikayat sa landas ng Allah ay uh, bago pa lang bago pa lang uh, bago pa lang uh, sa panahon na yon. Kaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naghihikayat at sa landas ng Allah at tinitis niya pagmamalupit ng mga uh, mga Quraysh o mga tribo ng uh, Quraysh. Hanggang dito na lamang mga kapatid, uh, at least na natunghay natin ang bahagi ng mga dinanas ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga kasamahan sa kamay ng mga Quraysh. Wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.